wala, wala. Ano ko nag-send? Just Ang dapat una-una ko nang sendan, sino to? Ish, alam mo, pahala mo jan. 1 RSS, ako is from the Kasi kinabi ko from TV. Yung yung, hindi ko na-edit na niya. Mosh, ako na kayo mag-edit. Good night, na. Wala si Torba. Natutunog na lang kayo. Torba pa kayo, Si Mariin nilbo ashus wais. Sina nay tolo ke. Na bi aterok, la bi la bisu. Aterok. Oh. Sina nay ka gimedi. Um ba te, eh, na gidaw ni kana. Di han to, dudug na kami nan.